Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Matapos mapahiya noon ng DOJ dahil sa sinasabi nilang maibabalik na ng Pilipinas ang kanilang pinaghihinalaang utak sa pagpatumba kay nooy Negros Oriental Governor Roel Degamo na si dating Negros Oriental 3rd District Congressman Arnie Teves. Ngayon ay tila may rason na para mabuhayan ng loob ang DOJ na posibleng maibabalik ng Pinas ang hinihintay nilang si Teves. May 28, 2025, biglang nagpost sa kanyang FB page ang anak ni Arnie na si Axel na kinidnap daw at inabuso ang kanyang ama sa Timor-Leste. Wala raw kung ano-anong rason ay bigla na lang sumulpot ang napakaraming immigration officer sa bahay na tinutuluyan ni Arnie Teves kasama ang kanyang abogadong taga Timor-Leste. Bigla na lang daw nilang dinampot ito. Ang statement ng anak ni Arnie Teves ay kinumpirma ng kanilang di-kalibreng abogadong si Attorney Topacio.
Kahapon po ng mga alas 9 ng gabi, Dili time, sapagkat 1 hour ahead po sila sa Dili, sa Timor-Leste, ay may dumating pong mga kawani ng Bureau of Immigration ng Republika ng Timor-Leste sa tahanan po ni dating Representative Arnie Teves, at siya po ay inaresto.
Ang East Timor. Oo.
Kasama po ang kanyang abogado na si Dr. Joao Serra. At sila po ay dinala doon po sa compound ng Ministry of Interior. At medyo nagka-scuffle nga po, nasaktan si Attorney Serra, ngunit nando naman po sila at sa kasalukuyan po ay ang pagkaalam ko po, as of our latest information, ay naroon pa rin po sila sa compound ng Ministry of the Interior. At nung inaresto po, wala naman pong ipinakitang warrant o kahit anong basihan in writing kung bakit po siya inaaresto.
Makikita sa video na ito kung gaano kahigpit ang pagyakap ni Arnie Teves sa kanyang abogado habang siya ay pilit na gustong dalhin ng mga pinaniniwalaang immigration officers. Ayon pa sa abogado ni Teves, na walang kung anumang dokumento na dala ang mga umaresto sa kanila. Sa kabutihang palad ay dinala lang sina Teves at abogado nitong si Dr. Joao Serra sa compound ng Ministry of the Interior. Wala pang klarong impormasyon kung ano kaya ang susunod na pwedeng mangyari. Pero ayon sa anak ni Arnie, na posibleng sapilitan nilang ibabalik ng Pinas ang kanyang ama sakay ng private jet Duterte style. Sa matatandaan na noong buwan ng Marso ay tinanggihan ng Timor-Leste Court of Appeal ang extradition request ng Pilipinas para ibalik si Teves para harapin ang kanyang mga kaso. Ngayon ay tila nagbago ito na siya namang ikinatuwa ng DOJ.
Ayon sa abogado ni Teves na si Topacio, ay siguradong walang nalabag na batas ang kanyang kliyente sa Timor-Leste para siya ay dakpin. Hindi malayong magugulat na lang tayo kapag bigla na lang lumapag sa NAIA ang isang private jet mula sa Timor-Leste at lula nito si Arnie Teves. Sa dami ng mga kasong naghihintay sa dating kongresista dito sa Pinas, ay siguradong mapapalaban ng abogado nito sa pagdepensa para maiwasan ang pagkakulong ng dating kongresista. Katulad ni Harry Roque, ay wala ring tiwala si Arnie Teves na magiging patas ang mangyayaring pagdinig sa kanyang kaso, kaya mas minabuti nitong manatili sa Timor-Leste habang nasa posisyon pa sina DOJ Secretary Boying Remulla at Presidente BBM. Ang tanong, sa palagay mo ba'y maibabalik na ng Pinas ngayon si Arnie Teves?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.